Nagpiprito po tayo ng ginawa nating crispy donut. Ang palaman po niyan ay ube. Ayan po, masarap po ang crispy donut na yan. Para po tayo ay may pantinda. At yan po, sa ngayon po ay babalik rin naman natin ngayon para maluto yung kabila.
Smile mo, di ba?
Crispy donut with ube flavor. Ayan po, crispy crispy na po siya. At ito naman po guys, ang chocolate flavor. Ayan po. Sa gusto pong bumili dyan, pili na po kayo.
Di ba, tol? Tawagan ko si Ma'am Glenda, sabihin ko.
At yun guys, nabaliktad na po natin ang chocolate flavor.
Ay naghahangad ng
Yan guys, finished product na po. Kaunti lang po ngayon ang order.